Patuloy na binabantayan po ng PAGASA ang low pressure area sa bahagi po yan ng Southern Leyte. Ang weather update sa report ni Vel Custodio live. Vel.
Rise and Shine, Diane. Good news sa ating mga kababayan na nais mamasyal at makiselebrate ngayong National Heroes Day dahil bumaba na ang tsansa na maging bagyo ang binabantayang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. As of three A M, huli itong namataan sa uh, east of Masa, uh, Maasin City ng may layong three hundred sixty-five kilometers sa bandang Southern Leyte. Sa bahagi ng Luzon, sa Quezon Province, itinaas ang thunderstorm advisory as of three thirty A M na agad din namang ibinaba ng six thirty ng umaga. May thunderstorm advisory rin sa Palawan pero ibinaba o ibababa rin mamayang alas otso. Sa Visayas, nakataas ang thunderstorm advisory sa Cebu pero ibababa rin ng seven forty-seven A M. Sa Mindanao naman, nakararanas din ng maulan na panahon sa Northern Mindanao at Caraga Region dahil sa trough ng L P A. Dala naman ng hanging habagat ang ulang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa, partikular sa Western Visayas at Mindanao. Ayon sa PAGASA, wala pang binabantayan na sama ng panahon sa labas ng P A R. Pero kapag lumakas ang habagat, posibleng may mamuo muli na L P A. Kung sakali namang maging bagyo ang binabantayang low pressure area sa loob ng P A R, tatawagin itong Bagyong Jacinto. Pero maliit na ang tsansa na maging bagyo ito sa loob ng twenty-four hours. Dayan, may dalawang senaryo na tinitignan ang PAGASA sa uh, track ng bagyo. Una rito, mula dito ay maaari itong uh, pumasok sa Eastern Visayas, paakyat ng Bicol Region. At uh, tataas pa ito patungong Central Luzon hanggang northwestward na bahagi ng bansa. Pangalawang track, uh, pangalawang track naman na binabantayan ay mula dito sa Eastern Visayas ay dadapo rin ito sa Bicol Region, pero pa-westward na ito papalabas ng bansa. Ayon naman sa PAGASA ay wala namang uh, banta ng uh, banta ng mga uh, pagbaha dulot ng pag-apaw ng ilog, partikular sa bahagi ng Bicol uh, River Basin, at wala rin namang nakataas na gale warning sa mga oras na ito. Pero paalala naman, naman sa mga kababayan na manatiling nakaalerto sa posibleng epekto ng bagyo kagaya ng pagbaha at pagguho ng lupa. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa update, Vel Custodio.